Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At siyempre magbibigay tayo ng update kina Alden at kay Maine Faulkerson. Alam nyo naman po na kahit maulan, marami pa rin po nagbibigay ng mga update. Kahit may bagyo, patuloy pa rin po ang mga issue kina Alden at kay Maine. At siyempre, isama na rin po natin si Daniel Padilla na kumbaga siya ngayon ang pinag-uusapan dahil nga po sa sinasabing, alam nyo na mga ka-AlDub, na kumbaga yung tipong mapapaisip ka talaga, di po ba? Ito sa mga nagtatanong, kahapon po ito taping ng Pulang Araw. Tinapos lang po nila ang day 94. Biruin mo, no? 6 na lang, 100 episode na o 100 days taping na pa po pala sina Alden Richards. O 100 taping na pala ni Alden Richards. Kumbaga, 6 na lang ang kulang. Kaya nga sabi ko sa inyo, dito po sa channel ni Mr. Destiny, 101% updated po kayo. Kaya wag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sasabihin at pahayag nila na lagi po tayong nahuhuli, hindi tayo updated, lahat ng mga sinasabi natin, wala daw katotohanan. Wala naman pong problema yun eh. Diba? Normal lang po yun kasi alam ko naman po na kapag ka si Mr. Destiny nagbibigay ng mga update, nagbibigay ng mga ganap, maraming apektado, maraming galit, maraming naiinis, di po ba? Yun naman po talaga yung totoo, mga ka-AlDub, lalo na po ngayon, nakita nyo yung mga pagpaparamdam, di po ba, ni na Alden Richards at ni Maine Mendoza. Kaya nga sabi ko sa inyo, eto taping po si Alden, di po ba? Tapos may photoshoot siya ngayon. Oh. Baka sabihin nyo, hindi, fake news yan, si Alden kasama ni Kathryn. Hindi po mga ka-AlDub, taping ngayon si Alden Richards. Taping. May endorsement photoshoot po ngayon si Alden Richards. Post niya sa kanyang Instagram account. Oh, galing na po kay Alden niya, baka may mag-react na naman. Baka sabihin nyo, paasa na naman tayo, ha? Kaya nga sabi ko sa inyo, ako kalmado at kampante lang. Hindi tayo basta-basta nagpapadala sa mga bagay na ganyan. Ha? Iba po talaga kapag ka updated po kayo. Oh, may photos po tayo dyan sa caption na kung saan nga po makikita nyo yung post ni Alden Richards.
At si Menggay naman po, tinatanong bakit wala daw po sa District 1. Bakit hindi daw po nag-aayos ng mga pang-ayuda, gayong binabaha naman talaga ang District 1. Kung taga-district po kayo o taga District 1 ng Quezon City, alam nyo na, di po ba? Tapos nakatira pa kayo sa Bahay Toro, sa Paho, sa Maysan, talagang grabe yan. Bahain po talaga dyan. Ngayon pa na grabe yung lakas ng ulan. Bakit daw po hindi nagbabalot ng relief goods? Bakit daw po si Congressman Arjo lang daw po ang naandon at masigasig? Kaya nga sabi ko sa inyo, ako nag-iimbestiga ako mga ka-AlDub kung saan nga po ba talaga ngayon si Maine Faulkerson. Marami nagsasabi nasa Bulacan daw po ito ngayon kasama ng pamilya Mendoza. Pero siyempre kailangan mo ng resibo, kailangan mo ng ebidensya, kailangan mong magpakita ng mga ganyan. Pero pag sila wala na, di po ba? Ganyan po sila kabayas. Ganyan po sila kumbaga, literal na, yung ibig kong sabihin eh, literal na naghahanap ng ebidensya at resibo. Pero kapag ka sila, hindi mo na kailangan pa ng resibo eh. Hindi mo na kailangan ng ebidensya, di po ba? Sasabihin lang sa'yo, hindi ano ka, Mr. Destiny, paasa ka lang talaga. Lahat ng ina-update mo, hindi totoo. Pinapakita ko lang po ito o sinasabi ko lang po sa inyo yan para lang po alam po ninyo. Para lang po lahat ng mga kaganapan, 101%, di po ba? Na nababasa ninyo, nakikita po ninyo. Yan po yung ebidensya at resibo na magpapatunay po na may taping si Alden Richards kahapon. Tapos photoshoot niya ngayon. Taliwas po sa mga sasabihin po nila. Kasi pinagpipilitan po daw nila, mga ka-AlDub, na si Kathryn nga po yung kasama. Pinagpipilitan nila na wala na nga po raw AlDub. Kumbaga, bakit daw po ipinipilit ko pa? Eh pag sila nagpipilit na magkasama ang KathDen, hindi nga ako nagre-react eh, no? Kumbaga sinasabihan ko lang yung mga AlDub fans na wag po kayo maniniwala.
Eh yung mga KathDen, di naman po natin pwedeng pilitin yan eh. Kumbaga ako nagbibigay lang ako ng update kung nasaan nga po ba talaga si Richard Faulkerson, kung ano nga po ba talaga ang ginagawa ni Alden Richards at kung nasaan nga po ngayon si Richard Faulkerson. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, ako kampante lang eh. Kasi alam naman po natin yung buong istorya. Alam naman po natin yung buong kwento. Di po ba? Lalo na nga po kapag ka ang pinag-uusapan natin <clears throat> ang AlDub Nation. Ganyan po tayo ka-updated. Ganyan po tayo literal. Di po ba? Na nalalaman natin ang mga nangyayari, nagaganap, lalong-lalo na nga po kay Alden Richards. Kaya lagi lang po kayong tututok dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at syempre sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya nga po yung iba, laging nagtatanong, ano na nga po ba Mr. Destiny ang latest? Nasaan ba si Menggay ngayon? Anong ganap ni Alden? Saan bang location ngayon ng shooting? Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, ako, kung ano lang po yung nababasa ko, yun lang po ang ihahatid ko po sa inyo. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.